Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel, Dech N S po mga ka-idol. Mga ka-idol, ang ituturo ko sa inyo mga ka-idol kung paano po palitan ang address ng uh, YouTube channel po mga ka-idol. Mga ka-idol, kung gusto, kung gusto nyo po palitan yung address ng YouTube channel nyo po, kung sample mga ka-idol, nag, naglipat na kayo ng tirahan po, kung gusto nyo po doon po ipa- ipa-address yung uh, YouTube nyo po mga ka-idol, mga ka-idol, susundin nyo lang po yung gagawin ko po mga ka-idol. Ngayon po mga, mga ka-idol, ang gagawin lang po natin, pupunta lang po tayo sa uh, Google po mga ka-idol. Pagdating sa Google mga ka-idol, i-search nyo lang po yung Google AdSense po. Ito, ito. Since na may Google AdSense po mga ka-idol, pipindutin lang po yung Google AdSense po. Then pagkatapos, ito, ito mga ka-idol, sunahan po. <clears throat> Then mga ka-idol, ito mga ka-idol, naka, dito, mamimili dito mga ka-idol, Filipino or English po. Siyempre Tagalog uh, content tayo, tutorial. Ang pipindot Pilipino po. Nasa inyo po mga ka-idol. Pindutin niyo po agad yung magsimula mga ka-idol. Then mga ka-idol, i-tap nyo lang po yung account nyo po. Then mag-antay lang po tayo mga ka-idol. Then ito yung um, lumabas mga ka-idol pagkatapos ng Google AdSense nyo po. Siyempre ito yung lalabas nyo po mga ka-idol. Then nakita nyo po yung tatlong line sa gilid. Pindutin nyo po yung tatlong line. Then pagkatapos mga ka-idol, payment. Payments, then payment chain po. Pagkatapos mga ka-idol, ito yung lalabas niya. Pag lumabas yan mga ka-idol, ang gagawin nyo lang po, ayan, naglo-loading siya. Scroll down nyo lang siya po mga ka-idol. Hanapin mo lang po mga ka-idol yung manage settings po sa baba po. Yan. Pindutin nyo lang po yun mga ka-idol. Katapos po, di mga ka-idol, ito yung lalabas niya. Ngayon mga ka-idol, hanapin mo dito yung palitan mo yung address po. Ito yung address na, mga ka-idol, may address na po nakalagay dito. Ngayon mga ka-idol, kung gusto nyo siyang palitan mga ka-idol, pwede siyang palitan po. Ayan. Ito, ito mga ka-idol. Itong, itong address lang po talaga mga ka-idol. Ngayon kung gusto nyo siyang palitan mga ka-idol, pindutin nyo lang po yung parang lapis po sa gilid dito. Ito mga ka-idol. Itong parang lapis po. Pindutin nyo lang po. Ngayon mga ka-idol, pwede na kayo magpalit po. Sample mga ka-idol, kung gusto nyo magpalit. Sample na ko kayo mga ka-idol ha. Magbura kayo mga ka-idol ng kahit isang ano lang ito. Yung address one. Kung mga ka-idol, kung gusto nyo palitan, ganito, ganito gawin nyo po mga ka-idol ha. Then, yung address one, line, line one, address line two, yan. Ito mga ka-idol, susundin nyo lang po itong gagawin ko po. Kung ano to. Ito mga ka-idol ha. Ay, kung sa city ito mga ka-idol, itong una, line one din ito. Yung lugar nyo po mga ka-idol, kung saan po kayo. Ito, Bicol nakalagay mga ka-idol din. Ito yung sa bahay nyo po mga ka-idol. Din ulitin nyo yung postal code, din number mga ka-idol. Ganun siya magpalit mga ka-idol. Pagkatapos mga ka-idol, kung i-save nyo na po siya agad. Pindutin nyo po yung save. Ito, ito, ito. Ito save lang po mga ka-idol. Pag napindot na yun mga ka-idol, automatic mga ka-idol, mag-change siya ng address po. Ganun siya kabilis mga ka-idol kung paano nyo po palitan ng address nyo po. Uh, ng address ng uh, YouTube channel po mga ka-idol. Kung lumipat kayo mga ka-idol, kung gusto nyo doon pa-deliver yung mga sample, yung sample number one yung mga ka-idol, yung siyempre yung pin, yung pin natin para makasahod tayo sa uh, YouTube channel po, sahod nyo po mga ka-idol. Uh, ganito sa mga ka-idol, sundin nyo lang po yung gagawin ko. Napakabilis na po siya mga ka-idol. Sundin nyo lang po, ganun siya mga ka-idol. Pagkatapos mga ka-idol, isave nyo lang po. Ngayon mga ka-idol, mag-change uh, address na po siya talaga mga ka-idol. Uh, ganito na po mga ka-idol, mga ka-idol, uh, sa mga bago po, pa-subscribe na rin po sa YouTube, uh, sa YouTube channel ko po mga ka-idol. Then, pa-like na rin po sa video po mga ka-idol. Maraming salamat mga ka-idol. God bless po.